Ako si Mon Alburo at narito ang isang minutong paalala tungkol sa buhay. Huwag kang magpapadala sa mababang tingin sa iyo ng ibang tao. Naranasan ninyo bang maliitin ng ibang tao? Ay nako, marami niyan. Sa buhay, may mga taong susubuking maliitin ka, ang kakayanan mo, ang pangarap mo o kung sino ka bilang isang tao. Pero tandaan mo ito, ang halaga mo ay hindi nakabase sa sinasabi o iniisip nila. Ang tunay na halaga mo ay nasa kung paano mo nakikita ang sarili mo. Hindi sila ang nakakaalam ng sakripisyo mo. Hindi nila nakikita ang mga pagtiyatiyaga at pangarap mo para sa sarili mo at sa pamilya mo. Kaya huwag kang magpapaepekto. Ang kanilang opinyon ay hindi hadlang. Ito'y hakbang na magpapatatag sa iyo. Gamitin mo ang mga pang-alipusta bilang motibasyon para patunayan hindi sa kanila kundi para sa sarili mo na kaya mong abutin ang gusto mo. Tandaan, ang agila ay hindi nababahala o natatakot sa ingay ng mga uwak. Lumipad ka ng mataas at hayaan silang maiwan sa ibaba. Maniwala ka sa sarili mo. Ikaw at ikaw lang ang susi ng tagumpay mo. Ako si Mon Alburo at ito ang aking 1 Minute, 1 Lesson.